Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po uli sa ating uh, Ang Tinig ni Padre Pio Channel. Ngayong araw, isa na namang pambihirang himala ang ihahatid ko sa inyo. Ito ay salaysay ng isang ginang na Irlandes na nagngangalang Ann Wilkinson patungkol sa anak niyang babae na natuklasan na may kapansanan sa puso mula nang ito ay ipinanganak. Alamin ang kanyang istorya, manatiling nakatutok at panoorin. Inilarawan ni Ann Wilkinson mula sa County Louth sa Irlanda ang mahimalang pagpapagaling ng kanyang anak na babae noong dekada pitumpu or nineteen seventies. Nagsimula ang kwento uh, noong ikalima ng Disyembre, isang libo siyam na raan at pitumpu't lima, December five, nineteen seventy-five, nang isilang ang kanyang anak na babae. Napakabilis ng tibok ng kanyang puso bago ito ipinanganak na inakala nila na kambal ang dinadala niya, ngunit ipinakita ng x-ray na hindi pala. Nagpasya silang madaliin ang panganganak sa pamamagitan ng induced labor. Sa sandaling sinimulan nilang gawin niyon, nagsimula namang pumalya ang puso ng sanggol. Sa kanyang pagkakatanda ay sinubukan nilang gisingin siya upang sabihin sa kanya na ang sanggol ay malubha ang sakit at kailangan nilang binyagan na siya. Dito ay kinutuban na siya na may masamang nangyari. Naalala niya na nainisip niya noon na kung pinanatili niyang nakasara ang kanyang mga mata at hindi na gumising, hindi na niya kailangang harapin o makialam dito. Kinakabukasan, ang doktor ay pumunta sa kanya at sa kanyang asawa na si Jim. Sinabi niya sa kanila na ang uh, kanilang anak na babae na si Kelly ay ipinanganak na may kapansanan sa puso at uh, di ito nabuo ng tama o nagkaroon ng uh, malformed heart. Mayroon lamang tatlong silid o chamber sa halip na apat. May isang ventrikulo lamang at ang kanyang atay ay lumaki ng husto. Sinabi rin ng doktor na hindi na inaasahang mabubuhay pa ang bata at wala nang magagawa upang lunasan ito. Ngunit sa maglaon, sinabihan si Ann ng isa sa mga doktor na ang sanggol ay estable na para sila makauwi sa kanilang tahanan. Sa mga oras na ito, unang pumasok si Padre Pio sa eksena. Isang gabi, inabot sa kanya ng kanyang ina ang isang relikya sa isang maliit na estampita o prayer card at sinabi, "Manalangin ka sa taong ito." Tanong, tanong niya, sino siya? Tugon ng ina niya, iyan ay si Padre Pio, siya ang may stigmata ni Jesus. Sabihin mo ang panalangin kay Padre Pio at ipaubaya ang lahat sa kamay ng Diyos.
Dagdag pa nito, siya ay isang kahanga-hangang tao. Siya ay maaaring tingnan ang iyong kaluluwa at makita kung ano ang uri ng tao ka. Kinilabutan si Ann at naisip niya, alam kong kailangan ko ang isang himala, ngunit kung mababasa niya ang aking kaluluwa, makasalanan ako. Wala siyang gagawin para sa akin. Pagkatapos noon ay buwan-buwan nilang ipina-check up ang bata. Sinabihan sila na ang pinakamahabang taon na mabubuhay ang batang mayroong ganong kalagayan ay apat na taon lamang. Kaya binantayan nila ang pagsapit ng taong iyon. Hindi nagtagal bago ang ikaapat na kaarawan ni Kelly, bumalik si Padre Pio sa larawan. So umiksena na naman si Padre Pio. May nagsabi kay Ann na uh, kung naisip niya na mabasbasan si Kelly ng guwantes ni Padre Pio. Sinabi ng taong ito sa kanya ang tungkol sa isang babae na nagmamay-ari ng guwantes na ganoon. Noong araw bago ihatid si Kelly sa ospital, sinadya nila upang makita ang babae. Kinuha niya ang guwantes at binasbasan si Kelly nito. Sa gabing iyon, ang unang beses na nagdasal si Ann kay Padre Pio. Mga dalawang minuto pagkatapos ng pagdarasal, si Kelly na nakatayo noon sa gilid ng kanyang kama ay tumawag sa kanya. "Mami, kailangan ng kang pumasok dito. May isang matandang lalaki sa kwarto ko." Sabi ni um, Ann, "Kelly, walang tao dyan." Akala naman ni Ann na nanaginip ng tuo, baka naman nilalagnat lamang. Kaya pinalik ni Ann si Kelly sa kwarto niya at inihiga sa kama nito. Habang ginagawa niya iyon, tumingin siya sa balikat niya at tinuro ang sulok at sinabi, "Tingnan mo, Mami, nakangiti siya sa akin." Sabi ni Ann na halos naiinis na, "Walang tao dito, matulog ka na at bukas ay maaga tayong pupunta sa ospital." Hindi pumasok sa isip niya si Padre Pio sa puntong iyon. At nang lumabas siya sa kwarto, narinig pa niya si Kelly na mabungisngis at tumatawa. Kinaumagahan habang naghahanda sila para sa biyahe papuntang Belfast kung saan naroon ang ospital, hiniling ni Ann kay Kelly na kumuha ng isang bagay sa kanyang uh, handbag. Nang buksan niya ito ay tinawag niya sila. Silang mag-asawa, no? "Mami, Daddy, halika kayo dito, dito, dali!" Tumakbo sila papunta sa sala at nandoon si Kelly na nakaupo na may hawak na magazine na may larawan si Padre, ni Padre Pio sa pabalat. Itinuro ni Kelly ang larawan at sinabing, "Mami, siya iyon. Yan yung lalaking nasa kwarto ko kagabi." At sabi naman ni Ann, "Hindi, Kelly, si Padre Pio yung nasa larawan na yan." "Pero siya yung lalaki, Mami, nasa kwarto ko siya kagabi." Giit niya, no? Hindi niya sinabing si Padre Pio yan kasi dahil para sa kanya, isa lang itong matandang lalaki na nakita niya. Hindi naman niya kakilala si Padre Pio.
Sinabi niya noong nakaraang gabi na siya isang matandang lalaki na may itim na kasuotan. Ngayon, habang tinitingnan ni Ann ang larawan at nakita ang madilim na abito ng cappuccino, kinailangan niyang tanggapin ang katotohanan na maaaring si Padre Pio nga ang nasa kanyang silid noong gabing iyon. Bumiyahe ang pamilya papunta sa ospital sa Belfast at kinuha at dinala si Kelly ng mga doktor pansamantala sa isang bulwagan upang suriin. Halos madurog ang puso ni Ann sa mga sandaling iyon. Makalipas ang halos isang oras, ibinalik nila si Kelly at tila ba medyo maputla ito. Tinanong niya ang nurse, "Kamusta na? Ano nangyari?" Sinabi ng nurse, "Gusto kang kausapin ng doktor." Kaya nagpakita sila sa doktor, nagsimula ang kardiologo or cardiologist, Missus Wilkin, hindi ko alam kung paano ko ito ipapaliwanag sa iyo. Ngunit susubukan ko. Sa nakalipas na apat na taon, tapat at palagi kang pumupunta dito kasama ang iyong anak na babae at hindi ka namin nabigyan ng anumang konsolasyon o pag-asa. At dahil doon ay labis ko itong ikinalulungkot. Ngunit nasa harap ko ang resulta ng eksamen ni Kelly noong kanyang kapanganakan at malinaw na nagpapakita na mayroon siyang isang ventrikulo, isang kapansanan sa puso mula sa kapanganakan o congenital heart defect at mayroong malaking atay. Inulit ko ang eksamen ito ngayong araw at ito ay nagpakita na wala na talaga siyang kapansanan sa puso o congenital heart defect. Ang puso ni Kelly ay ganap ng normal. Yung nawawalang bahagi ng puso ay biglang naroroon na ngayon. At ang, ata, ang atay ay lumiit. At magmula noon, wala nang masama ang nangyari sa puso ni Kelly. Kung anumang mangyari, palagi siyang bumabaling kay Padre Pio at alam niyang naroroon siya palagi. Siya ang palagi ang personahe sa buhay niya. At para naman kay Ann, siya rin ang nagbalik kay Kelly sa kanya at nagbigay ng kanyang buhay. So nakita na naman natin ang isang himala ni Padre Pio at alam naman nating mga Katoliko na siya ay isang instrumento lamang at ang lahat ng uh, mga pagpapagaling na ito ay nagmumula lamang sa ating Panginoong Diyos. At yan po ang ating istorya ngayong araw na sana'y naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel at pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell upang uh, maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap.
Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At uh, kung nais naman ninyo kaming uh, suportahan, maaari po ninyo itong gawin sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at uh, mga don- donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa. At uh, bilang regalo, bibigyan po namin kayo ng binasbasang larawan ni Padre Pio o medalya na na naaayon po sa halaga ng inyong donasyon at buwanang suporta. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, at doon po ninyo makikita ang detalye tungkol sa ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Ngunit ang aming online uh, form po ay hindi gumagana at hindi po namin natatanggap ang, ang mga impormasyon. Kaya mas mabuti pong ipagbigay alam ninyo po ito sa amin sa pamamagitan ng uh, pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At doon po namin maipapaliwanag sa inyo kung paano ang, pro- ang proseso ng pagdodonasyon. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Maraming maraming salamat din po kayo ng mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Taos puso po ako nagpapasalamat. At uh, bahala na po ang ating Panginoong Diyos upang gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.